Nananawagan po ako na kung sino pong nakakuha sa anak ko. Sana po ibalik niyo po sa akin. 2 linggo na po siya nawawala. Kasi po kailangan pa po niya ng alaga ng isang nanay. <laughs> PWD po siya, sir.
Oo, oo.
Ibabalik niyo naman po siya sa amin. 2 linggo na po kami naghahanap. Kung sino pong mabuting puso nga nakatakuha sa anak ko, pakibalik naman po.
Nanay?
Magandang tanghali po, ma'am.
Hi, Nay. Magandang hapon po. At nasan yung video nila, Nanay? Ayun ang good news, attorney.
Ayun. Talaga, oo, oo.
Magandang hapon po.
Ayun. So after po maere, mga kapatid, agad-agad din pong rumisponde ang Chief of Police po ng Antipolo City na sila Colonel Ryan Manongdo. At Nanay, kasama po natin, ano, ang katabi niyo na po mismo ay si Angel Nicole Raga.
Opo. Opo, ma'am.
Ayun.
Okay. Nanay Luella, si Attorney J. Vito, kami rin po yung nakasama nyo nung Miyerkules last week. Okay? At una sa lahat, kami po ay nagagalak na sa wakas ay kasama nyo na po si Angel Nicole Raga. Naalala ko po, no, yung lungkot na kanyang nadarama, no, sa pagkawala ng kanyang anak last week. Ma'am, matanong ko lang, no, kamusta na ang kalagayan ni Angel Nicole?
Okay na po siya ngayon, sir. Kaso po, hindi pa po siya makausap ng ano, nagkaroon po siya ng trauma po. Nung pagkawala po niya.
Oo, oo nga naman, no? Kasi ilang weeks din siya nawala. Pero ma'am, pumunta po kayo sa amin last week. That was Wednesday, Miyerkules. Ibalita niyo po sa amin, ma'am, paano po yung naging kaganapan? Paano po natin nalaman yung lokasyon ni Angel Nicole at nahanap siya ng Biyernes?
Ano po, sir, yung nung 5 po, magdamag po kaming maghanap sa kanya. Kasama po namin yung pulis ng Antipolo po, at saka San Jose, Barangay San Jose po, sir. At saka po yung mga kapitbahay po namin, lahat na po kami naghahanap po sa kanya.
Okay. Ma'am, saan po natin nahanap si Angel Nicole?
Kinabukasan po, sir, ng alas 7, mga 5 ng alas 7 ng gabi, nahanap po siya ng kapitbahay namin sa may palengke po ng Agora ng Antipolo.
Sa palengke. Okay. Gaano po yun kalayo sa bahay ninyo, ma'am?
Opo, sir. Mga ilang minutes po yun? 30 minutes po, sir.
30 minutes. So malayo-layo rin, no?
Opo, nakita po siya ng kapitbahay namin po. Inuwi po siya sa amin, sir.
Ayun, very good, no? At ma'am, i-confirm ko lang, no?
Opo, sir.
Ang mga tumulong po sa inyo ay ang ating kapulisan dyan mismo sa Antipolo City.
Opo, sir.
Oo, ang nakahanap po ay ang inyong kapitbahay.
Opo, sir.
So ma'am, kamusta yung kalagayan po ni Angel Nicole nung siya po ay nahanap at naibalik na po sa inyo?
Hindi pa po siya na, ayaw niya sumama sa akin po kasi parang natrauma po talaga siya. Sobrang dumi po niya.
At na-mention niyo po kanina na parang hindi pa gaanong nakakausap si Angel Nicole. Siguro, Shari, no, Assistihan din natin si ma'am yung anumang tulong, no,
Opo.
Mhm.
na pwede nating ibigay kay Angel Nicole para maka move on dito sa trauma na kanyang nadanas. Siguro kailangan nating ano, no, ipa-assistihan din, Shari.
Yes po. Nanay, ano po ang sitwasyon po ni Angel noon? Siya po ba ay may kasama? Iba na po ba yung damit niya nung nakita po?
Iba na po yung suot niya, ma'am. Hindi na po yung pantalon na maong at saka t-shirt na white po.
Okay. Kasi po, attorney, ang tumulong po sa atin at lubos po kami nagpapasalamat din po kay Ma'am Eileen Biong na isa pong mananahi. Siya po yung nakakita talaga kay Angel 2 days after po nating
Opo.
Ah, ito yung kapitbahay.
maere. Yes po, nahanap po siya sa palengke po, ma'am, no? Parang ang sabi, sumakay po ng jeep.
Opo. Opo, ma'am.
Okay, ayun.
Laking pasalamat ko po sa kanya na dinala po niya yung anak ko dito sa amin po.
Ayun. Nay, baka ito na rin po yung chance po ninyo na para makapagpasalamat po kay Ma'am Eileen.
Eileen, maraming salamat po sa iyo at saka sa asawa mo. Tapos buong puso po ako nagpasalamat sa iyo, be. Maraming maraming salamat. God bless talaga. At saka yung mga nagdadasal po na mahanap yung anak ko, salamat po ng marami.
Mhm.
At saka lahat po ng tumutulong. At saka po kay Sir Raffy Tulfo, Idol. Maraming salamat po, Sir, at saka lahat, sa lahat po.
Ayun.
At maraming salamat din po kay Attorney GB Bernardez po.
Oo.
Ayun.
Salamat po ng marami.
Siguro, nanay, malaking tulong din po no, na maglagay po tayo ng ID palagi sa kanya, no, nakasabit lang po palagi. No, just in case lang po, wag naman po sana mangyari ulit, pero kahit saan siya magpunta or kahit kasama niyo
Opo.
Oo.
po, meron po siyang ID na bitbit po.
Opo.
Ayun po. Nay, kami po ay lubos po na natutuwa na nakapiling niyo na po si Angel, no? Hindi niyo po siya nakasama nung Pasko at Bagong Taon, pero at least, Nay, safe po na nakauwi po sa inyo si Angel, Nanay. Kami po ay lubos po na natutuwa po.
Maraming salamat po sa inyong lahat, ma'am. Kung hindi po dahil sa programa niyo po, hindi po makita namin ang anak ko po.
Mm.
At maraming salamat po sa pulis ng San Jose po.
Ayun. Salamat po. Angel, thank you very much. And Nanay Luella. Angel, hello. Ayun.
God bless po, ma'am.
Ingat palagi, Angel, ha?
Maraming salamat.
Ayun. Thank you very much, Nanay Luella. Magandang hapon po.
Welcome po, ma'am. Maraming salamat po.
Ayan, nakakatuwa naman, Shari, no, na si Ma'am Luella lumapit sa atin.
Yes.
Nagpatulong tayo ay tumugon at ang dami, no, ang daming tumulong. At special thanks, of course, sa PNP Antipolo City. Oo.
Yes po, si Lieutenant Colonel, Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, ang Chief of Police po ng Antipolo City, Rizal. Maraming maraming salamat po dahil after pong maere, agad-agad talaga, attorney, nag-deploy talaga ng kapulisan para mahanap po si Angel. And after 2 days nga po ay nahanap naman po.
Yes. Opo. And paalala lang po no sa publiko din kasi naalala ko yung case natin na ito, nawala si Angel Nicole pero parang hindi agad nilapit sa PNP.
Angel. Opo. Opo.
Opo, kung may nawawala po tayo na kamag-anak, kaibigan o kahit sino pa man, agad-agad po no, ilapit po natin agad sa PNP para agad-agad din po silang makapag-deploy ng kanilang mga tauhan na trained para maghanap ng mga nawawala nating mga kaibigan o kaya kamag-anak. Okay?
Ayun. At least, attorney, na napanatag na rin si nanay na nakasama niya. Kasi hindi niya nakasama, attorney, ng Pasko at New Year eh.
Oo. At ramdam ko yung lungkot niya noon dito, Shari.
Nag-aalala si nanay. So, ayun, natutuwa lang po ang aming team na palagi naman po dito na kapag may nananawagan, nahahanap din po. Ayun.
Opo. Bukas po ang aming tanggapan no, sa mga panawagan na ganito no, kung may nawawala. Okay? Sige.
Salamat po.